Pa tapos itong mga kasong kinakaharap ng administrasyon dito kay P R R D, laban kay P R R D at sa K O J C, oh, dapat papangalagaan nila itong si General Torre. At ito ngayon pinapalabas na kunwari. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ah, uh, fresh na fresh na balita ito. Preskong presko, pag-usapan natin. General Torre sinibak sa pwesto mga kababayan. Nako. Ito, pag-usapan natin, maiksi itong video mga kababayan ha. Ah, ito yung tanong natin ngayon. Ah, sinibak nga ba si General Torre or bagong pambubudol na naman ito kaya mula ah, galing kay P B B M? Hmm, bakit na tinatanong mga kababayan? Kasi ito, pakinggan muna natin itong video na to. Tapos pag-usapan natin ng mabilisan ito ha. Okay? So, of course, natatandaan natin, o sumikat ito si General Torre um, last year nung naghanap kay Quiboloy mga kababayan, di ba? And kahit hindi tayo pulis, kahit hindi tayo abogado, nakikita natin na maraming violation na ginawa si General Torre mga kababayan sa paghahanap kay uh, Quiboloy. Na I think mayroon pang kaso hanggang ngayon yang si General Torre. Kung titignan, bakit ko ito prinisinta? Kasi pinapakita natin dito yung mga ginawa ni General Torre under ni B B M, mga kababayan. At kahit kung sino man ang nasa posisyon dyan, si Bersamin man, si D I L G Remulla, or kahit sino pa man mga kababayan. Kasi akalain ninyo, um, ikaw yung nangulo ng operasyon, nakakover yung media, yung mga kalaban mo, uh, ay yung, yung hinahanap mo, walang kalaban-laban, hindi armado, kasi religious group, pumunta ka sa compound ng religious community, walang, ay yung mga tao doon, walang armas, di ba? Kasi nga, uh, dasalan yun ng, ng K O J C. Tapos, sumusunod ka, o kayo, may dala kayong armas kasi nga, pulis kayo, allowed naman dyan.
Pero sumusunod kayo sa utos kung sinong nasa taas na to the point handa niyong i-violate yung mga karapatang pangtao ng mga K O J C members. Bakit ko nasabi? Kasi mga kababayan, kung na, kung natatandaan ninyo yung nangyari doon sa K O J C, yung naghukay sila, yung tinirgas nila yung may ilang miyembro, di ba? Ah, yun ay nagpapakita mga kababayan na talaga um, handa si General Torre na mag-violate ng batas para lang maipatupad kung ano yung gusto ng taong nag-uutos sa kanya. Diba? So, yun nga, masasabi natin na itong si General Torre ay masunuring aso ito. I mean, masunuring pulis. At tapos, pagkatapos niyan, ang sunod, susunod na assignment ni General Torre ay si P R R D, mga kababayan. And of course, lahat naman nakakita kung anong ginawa ni General Torre kay P R R D at sa kanyang pamilya, di ba? Kaya nga until now, galit na galit ah, itong mga pamilya ni Duterte at yung mga ah, sumusuporta dito kay P R R D at kay Sara Duterte or sa lahat ng mga Duterte dito kay General Torre dahil sa kanyang ginawa doon kay P R R D na eighty years old at former president pa. Diba? And until now, until now, yung mga pulis hindi pwedeng magsalita tungkol sa politika. Pero kapag si General Torre ay okay lang. I think napapansin ng lahat yan, di ba? So, bakit ko ito sinasabi? Ito, pinapakita natin mga kababayan kung gaano kamasunuring aso si General Torre. Okay? At ito, aside dyan, <clears throat> marami itong nalalaman kung sino yung mga taong may mga taong nag-utos sa kanya. At ito pa, yung pagpapahuli nila kay P R R D, pagpapadala nila dyan sa The Hague, until now, may ongoing na kaso pa yan. Lalong-lalo na dyan sa Supreme Court. At involved din si General Torre dyan. Okay, kung napapansin ninyo, pagkatapos nilang ginamit dito si General Torre, ngayon sinibak sa pwesto. Yun nga katanungan natin, talaga nga bang sinibak si General Torre? Or may nakahandang posisyon para sa kanya?
Of course tayo mga kababayan, sanay naman tayo na, na nang bubudol itong si P B B M, di ba? O, ilang beses na kayong binudol nung eleksyon, binudol kayo. Then, nung naging presidente na, oh, palaging nang bubudol na. O, halimbawa, yung five thousand five hundred flood control projects na wala naman pala, eh, klarong pambubudol, di ba? Then, yung pambubudol din na, oh, may tatanggalin daw na mga secretaries. Oh, inimbitahan na mag-resign. Ay, nung nag-resign yung mga secretaries, hindi tinanggap. Eh, di anong tawag mo doon? Eh, di ba pambubudol? At ito, ngayon nga, ang araw na ito, lumabas itong balita na ito. Ito, pakinggan natin mga kababayan. Ha? Okay? Stay tuned kayo hanggang sa kasi ito nga pag-uusapan natin. Okay, so kung umabot kayo sa video na ito, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan natin mga kababayan.
Kapapasok lang po na balita, tinanggal sa pwesto si P N P Chief General Nicolas Torre the third at kinumpirma po yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Inaalam pa namin ang dahilan ng pag-relieve sa hepe ng P N P at sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag si Torre. Ivan, ano sabi sa ni Secretary Bersamin?
Eh, kanina nga, ba- ba- bago tayo sumimpapawid, may umiikot na dokumento mm-hmm.
Kausap mo eh.
na nire-relieve nga si P N P Chief Torre. So minabuti natin kumpirmahin yung dokumento mm. kay Executive Secretary Lucas Bersamin mm. na paminsan-minsan nakakatext naman natin. At ah. kinumpirma po niya, yung dokumentong yan ay lehitimo at pirmado niya.
Abangan natin sino magiging uh, tagapangalaga ngayon ng Philippine National Police.
Ah, ito mga kababayan, no, confirm nga talaga na oh, tanggal sa pwesto si General Torre. Pero ito mga kababayan, ha, yun nga, tanong natin, tanggal nga ba si General Torre or may nakahandang posisyon para sa kanya? <clears throat> Kasi mga kababayan, kung ikaw si P B B M, ikaw si Remulla, ha, D I L G Secretary Remulla, ikaw si Lucas Bersamin, alam mo na itong si General Torre, marami itong nalalaman patungkol dyan sa mga ginagawa ninyo. Lalo na dyan sa mga desisyon na mayroong isyo. Yun nga, unang-una, doon sa K O J C. Di ba? O, kung titignan natin, sino kayang may utos ni General Torre na hukayin yung ilalim dyan sa K O J C compound? So most likely, isa dyan sa Malacanang ang may utos. Kung hindi man si P B B M, ha? And alam ni General Torre yan. Ha? Alam niyan ni General Torre. Yung pagpadala kay P R R D, alam ni General Torre kung sino ang namumuno sa pag-utos dyan.
Alam niya, di ba? So ito ngayon, yung mga may utos sa uh, mga nag-utos kay General Torre dyan, alam nila na may hawak na impormasyon niya si General Torre laban sa kanila. So ito ngayon mga kababayan, ngayon tinanggal. At nung huli pa ha, oh, nag-organize pa ng Peking boxing. Oh, alam naman eh, Remulla, ah, may permit na si Mayor Baste papuntang Austria, ah, Singapore bago pa nag-schedule yung boxing, di ba? Oh, so anong nangyari? Peking boxing, oh, champion si Torre na walang kalaban, oh, naging katatawanan. Oh, dinungisan yung pangalan ng P N P. Oh, naging kengkoy tuloy. Oh, sinong may gawa niyan? Sa tingin niyo ba si General Torre lang gumagawa niyan? Most likely mga kababayan, may pag-uutos din yun. Nandun nga si Secretary uh, Remulla, di ba? D I L G Secretary Remulla. Mm. So ano ngayon? Si pinapalabas doon na si Secretary Remulla lang may alam na may schedule ng trip si Baste sa Singapore. Hindi pinalam kay Torre, kaya naging kengkoy si Torre. So kung ikaw, ginawa kang kengkoy sa harap ng buong Pilipino, sa buong mundo, anong iisipin mo ngayon dito sa amo mong ginawa kang kengkoy? Assuming, ha, hindi talaga alam ni General Torre yan mga kababayan yung schedule ni Baste. Di most likely tayong lahat, kahit sino pa man yan, makagalit yan. O, naging kengkoy ka eh. Naging katatawanan ka ng taong bayan. Kahit sabihin mo pa, oh, fundraising ito para doon sa mga biktima ng, ng baha or bagyo. Still, naging katatawanan ka, P N P chief ka pa naman. Okay lang kapag ano yan, nasa lower ranks. Higher, highest rank ng P N P yan. Mm, naging katatawanan. So kaya ito mga kababayan, alam nilang may hawak na impormasyon yan si General Torre. At yung kaso, lalong-lalo na dito kay P R R D at sa K O J C na involved si Torre, hindi pa tapos yan. Maghihiring pa lang yan. Kaya, nai, pinag-iisipan na nito ng Malacanang na kung tatanggalin nila yan si Torre bago mag-retire, Ha? Kasi ma, I think matatanggalan niya ng ano, sahod mga kababayan eh. Iba kasi yung sahod na sa pagkakalam natin ha, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo. Anong, kung anong nalalaman nyo. Yung sahod ng P N P chief magkaiba yan doon sa ordinaryong uh, general. Di ba? Kasi yun yung P N P chief, yan yung highest. So expected, mas mataas yan. Di ba? So kung magkano yung last salary mo nung pag-retire mo, yun, yan din yung basihan ng matatanggap mo. So kaya ngayon, hindi na siya P N P chief, kukunan niya ng sahod. Babalik yan doon sa ano ko, anong ranggo niya. Kung anong sahod doon. And most likely, a year or two years from now, magre-retire yan, yan lang yung basihan. So ito mga kababayan, nakikita natin dito na para, ah, kasi nga hindi pa tapos itong mga kasong kinakaharap ng administrasyon dito kay P R R D, laban kay P R R D at sa K O J C. Oh, dapat papangalagaan nila itong si General Torre. At ito ngayon pinapalabas na kunwari um, tinanggal sa pwesto. Pero nakikita ko, ako personally nakikita ko dito mga kababayan, mukhang may hinahandang pwesto dito para kay General Torre. Hmm. Titingnan lang natin ngayon, ano nga ba ang mga posisyon na bakante ngayon or posibleng bakante? Di ba? Of course, hindi pwede yung ombudsman si General Torre mga kababayan, di ba? N B I? Ah, hindi natin alam. Kasi yung sa N B I, uh, I think pwede naman mag-appoint yung presidente dyan. So most likely, pwede yan, di ba? Uh, comment kayo dyan kung, kung, kung tama ako or mali ha. Uh, kaya hindi tayo masyadong may alam dyan regarding sa N B I. Tanong natin, oh, D P W H. Kasi uh, nasa ano na, sabi, uh, usap-usapan na napapalitan itong si Manny Bonoan. Naghahanap na lang ipapalit. At may tinawagan, nakalimutan ko yung dating uh, yung dating D P W H secretary, tinawagan nila, hindi tinanggap. So ngayon, naghahanap pa rin sila. So most likely, itong si General Torre, pwede din, di ba? Hmm, may investigation skills naman si General Torre. Hindi naman kailangan general, ah, hindi naman kailangan ng engineer dyan sa D P W H. Kasi yung mga engineer yung mga involved dyan. Kailangan dyan yung marunong mag-imbestiga, di ba? O sa D O H nga, abogado na nga yung ano eh, secretary. So dito sa D P W H, kahit hindi ka engineer, pwede ka, di ba?
O, ganyan style ni P B B M sa D O H, kahit hindi ka doktor, o abogado ka, pwede ka dyan. O, Department of Health. O, <laughs> ganyan yung style niya, mga kababayan. So ito, tanong niya, sagutin natin yung tanong natin. Budol nga rin ba itong pagtanggal kay Torre? Well, as of now, mga kababayan, lahat ng signs na, na nakikita ko dito, nakikita ko na ito'y budol. May naka, naka, naghihintay na posisyon dito para kay General Torre. Kasi papangalagaan nila ito dahil ang daming nalalaman ni General Torre ngayon, mga kababayan. In fact, si Torre nga lang allowed, mag, sabi ko nga, si General Torre nga lang ang allowed magsalita tungkol sa politika. Yung ibang pulis hindi pwede. Di ba? So, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito sa nangyari dito kay General Torre, itong pinapalabas na pag, pagpapatalsik kay General Torre. Okay, so dito na lang po muna tayo. Uh, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.